Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga at ngayon po ay May eight at syempre po sa mga magla-lunch dyan, ano po, habang nagla-lunch kayo, mas maganda pong buksan yung cellphone nyo para makatanggap po kayo at makapanood ng mga tips sa mga mahihilig pong tumaya dyan sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National. Ito po ang mga tips at magagandang mga lucky numbers para po ngayong araw po na to. Mga six-digit lucky numbers to mga kalaki, ang mga pang-jackpot po ito mga kalaki, kaya baka ikaw na ang susunod na mapapanalo namin ng mga five-digit lucky numbers. Uy, fifty thousand din yun na. At syempre po, susunod na milyonaryo mga kalaki. Okay, at tandaan niyo po mga kalaki, three days po bago po natin palitan ang ating mga lucky numbers. Kaya ngayon pong May eight mga kalaki, ano pang hinihintay nyo? Tutok na po rito mga kalaki habang kumakain kayo. Habang nagbe-break time kayo, manood na kayo ng vlog namin. Kaya ready ka na ba? Kumuha ka na ng mga listahan mo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po, umpisan po natin ang pamimigay ng mga ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers natin ay number twenty-nine, number seventeen, number thirty-six, number twenty-four, number eight, number thirty-one, number sixty-three, number fifty-five, number fifty-one at number thirty. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-four, number sixteen, number eight, number twenty-three, number thirty-two, number eleven at number nine. At syempre po mga kalaki, para po sa mga seven-digit lucky numbers abroad, ito naman po, number seven, number fifteen, number twenty, number twenty-six, number twenty-eight, number thirty-two, at number thirty-six. At para po sa six-digit lucky number zero to nine, ito naman, ah, six-digit zero, one, six-digit lucky numbers one to twenty-nine, ito po at one to twenty-five ang inyong lucky numbers. Number, abroad po ito ah, number twenty-one, number twenty-four, number two, number eighteen, number fifteen, at number twelve. At para naman po sa six-digit lucky number zero to nine, ito na po mga kalaki, number eight, number one, number seven, number three, number four, number zero. Ayan po. At para naman po sa five-digit lucky numbers Philip, uh, abroad, ito na po mga kalaki. Uy! Siya nga pala mga kalaki, bago po ko po makalimutan mga kalaki, ah, uh, may napanalo po tayo. Uh, kanina lang po mga kalaki, nagchat po siya sa akin sa bansang Malaysia naman po. Congratulations po. Pag pumayag po siya, ipopost po natin siya bukas po mga kalaki. Okay, eto na po mga kalaki ang five-digit lucky numbers abroad. Number thirty, number ten, number twenty-two, number twenty-eight, at number thirty-one. At syempre po mga kalaki, yan po yung mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin, mga six-digit lucky numbers. Pero bago yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hahanapin niyo po kami sa Facebook para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po, po kami sa Facebook, Red Parunquin, check, na meron pong four hundred thousand followers. At syempre po, may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadala ko agad kayo ng mga lucky numbers agad-agad mga kalaki dyan po sa messenger nyo. Tandaan nyo po mga lucky numbers namin. Uh, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki. O, diba? At syempre po mga kalaki, kung gusto niyo subukan ang mga lucky numbers namin sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Good for three months po ang membership at bibigyan kita ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Wedding mga kalaki. Ako po mismo ang magko-code sa birth month at birth year mo. Kaya gusto mo, itry mo mga kalaki, baka ikaw na ang susunod na ma-post namin na winner sa aming Facebook mga kalaki. Okay, kaya sa mga gusto pong sumali, bibigyan ko po kayo ng discount agad para po makasali po agad kayo mga kalaki. Sabihin niyo lang po, Sir Red, di ba sabi mo may discount? Bibigyan kita para makasali ka ngayon pong buwan ng May. Okay? Ito na po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po ang six forty-two. Kunin niyo na po ang listahan niyo mga kalaki, six forty-two, number twenty-five, number twenty-seven, number forty-one, number twenty, number thirteen, at number sixteen. Yan po yung six forty-two. six forty-five, ito na po. Number eighteen, number twenty-eight, number thirty-nine, number twenty-one, number three, at number six. At ito naman po ang six forty-nine, number fifteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-six, at number forty. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number eleven, number forty-two, number forty-four, number forty-six, number eighteen, at number five. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number fourteen, number twenty-nine, number thirty-eight, number forty-nine, number fifty-one, at number twelve. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas, uh, ano po mga kalaki, uh, alas onse po ng, may ice cream, alas onse po ng umaga mga kalaki. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan po ay ng three days bago po natin palitan. Bibili ko ng ice cream pag dumaan din sa harapan kasi ang init eh. At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, huwag po agad binibitaw-bitawan. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time dito po sa Lemery, Batangas po. Shout out po sa pamilya Agustin. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood po kila Kuya Sean at kila Ate Annalyn. Hello po sa inyo sa pamilya Yaan po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat pamilya Agustin po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin lagi. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver naman po dyan sa may Pasig. Hello po, maraming maraming salamat po dyan sa Ugong sa Pasig. Shout out po sa inyo. Kila Kuya Aniceto at kila Kuya Gaspar. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Pasig, pag nakiki, nababasa ko ang Pasig, nakita ko nagko-comment, naalala ko po si Ma'am Weng. Hello po Ma'am Weng. Good luck po mga kalaki. Mananalo tayo ngayon pong May eight. Siyempre, mag-lunch na tayo mga kalaki. Good luck.